Okay, Toni Talks.
Basta ang career.
Oo.
Ay!
Trauma siya na dadalhin mo talaga habang buhay kasi nga cheating siya, eh. So, iba talaga.
Stop. May tama rin naman sila mama. Para may tama rin naman sa
May tama.
May tama rin.
may tama sa utak. Hindi.
Ma nice.
Sira ulo.
Makakatipid ka talaga nun.
Bakit?
Love yourself. Yun lang. Sa mga may mga nakakaranas ng depression dyan, huwag kayong susuko. Ilaban nyo yan. Kaya nyo yan.
Ah.
So ano, ano masasabi mo yan? Pangit o magandang comment? Magandang advice?
Pangit siguro.
Pangit daw yung comment mo. <laughs> Etong sa inyo.
Hey, nice one.
Okay. Ayun na nga. Nag-interview ako at nanghingi ng mga advice. At seryosong usapan pala ang kahahantungan ng topic na to. Kaya salamat sa lahat ng mga advice nyo at congrats sa mga napiling comments. Teka, mag-randomize na tayo ng isang mananalong comment. At ang comment na yon ay kay Fishda. Luma pero legit. Pag gusto may paraan, kung ayaw may dahilan. Kung iisipin nga natin kung bakit hindi natin nakamtan yung gusto o nagawa yung dapat, maiisip natin lahat ng dahilan na ginawa natin. Katulad ng wala kasing kasama o kaya mahiyain kasi ako, kasi ganito, ganito. Mapagtatanto natin na ang dami nating ginawang dahilan. Okay, mamaya na ulit ang ibang random pick. Okay, Toni Talks.
Basta ang career.
Oo.
Ay!
Anong mga napagtanto mo, mga na-realize mo, mas okay ba o moving on ka pa rin ngayon? Ay!
Luha.
Naka-move on na talaga totally, pero dun sa ginawa talaga ng tao, hindi. Kasi siyempre trauma trauma siya na dadalhin mo talaga habang buhay kasi nga cheating siya, eh. So, iba talaga.
Stop.
Okay, so may advice ka ba? May magandang advice ka ba o pangit na advice? Kahit, kahit ano, kahit hindi related doon, okay lang.
Kahit saan. Um Siguro yung sa ano nga, yung sa may favorite anime ko kasi Naruto. So, merong isang character dun which is si Zabuza. Ang sinabi niya dun is yung, "Words cut deeper than any blade in this world." Para sa akin meaning nun is, Be mindful, siguro, sa sasabihin natin sa isang tao kasi hindi natin alam kung paano siya nakakaapekto dun sa taong yon. Kasi para sa akin, pag may nasabi ka na sa isang tao, hindi siya basta-basta mabubura pag sinabi mo lang sorry, gano'n. Hindi eh. Kasi trauma na siya eh. Tatatak na siya sa tao na yun. So, para sa akin, totoo yung sinabi doon ni Zabuza na words cut deeper than any blade in this world. Kasi, um, once na may nasabi ka, lalo na pag galit ka, ibang epekto yon.
Ah, so yung advice na yun dahil sa experience na ikaw yung napagsabihan ng
Oo, kahit naman pagdating din naman sa family, siguro lahat naman naka-experience na na parang pag yung galit yung parents, may nasasabi silang hindi maganda sa anak, tapos parang, <laughs> naiyak pala.
Comedy pa naman ang tinatry ko sa channel. <laughs>
Mas parang nag-iba to.
Buti nandito ako.
Ay.
Okey po, Kuya Toni.
Oo. Kuya to. Ah, Stephanie.
Wala, ikaw na.
Hala!
Okay.
Musta naman ang buhay?
Eto.
Pag-exam na kasi. Ano?
Ano, mas, ah, parang ano po, mas okey siya kaysa sa before.
Ano yung before?
Bumagsak, parang binagsakan ako ng langit at lupa.
Totoo.
Tas ano, pumayat ako nun. Aaminin ko na depressed ako nun. Buti na lang may gym. <laughs> Parang siya yung naging ano ko, recreational.
O pag... Tsaka napaka-positibo ng ng paggi-gym pagkatapos mo maglalabas ng endorphins, di ba?
Ayun, ayun nga. Tas ngayon nakakapag-aral na ako, pwede ko na silang ano ng buhok.
Anong advice mo?
Ano ba yun?
Kunwari, pangit na advice na ginawa na ginawa mo, tapos pangit pala yung kinahantungan. O magandang advice na sinunod mo na nagpapasalamat ka. Parang gano'n.
Ay yung ano, parents ko. Medyo immature kasi ko. Ano hmm.
Medyo lang.
Medyo pa lang.
Ay immature, grabe kayo, ah. <laughs> Immature pa kasi ko nun, parang lahat ng sinasabi nila din ano, dinadamdam ko. Tine-take ko siya as ano, against sa'kin.
Negative.
May tama rin naman sila mama. Parang may tama rin naman sa
May tama.
May tama rin.
may tama sa utak. <laughs> Hindi, joke lang ma'am.
Ah, dahil dyan,
Corrected by
Corrected by.
etong sa inyo.
Ano 'to? May pader.
Ah, pili kayo ng comment na magugustuhan niyo.
Charot.
May comment?
Alin? Yung kay Uwo, payo para sa patul... Pat, payo para sa mga patuloy na umaasa at kumakapit.
Pasabi po hati kami.
Respect yourself enough to know when to walk away. Minsan talaga kailangan natin matutunan umalis sa mga sitwasyon na hindi na natin nararapat pang pagstayan kahit gaano pa kasakit.
Nilike mo? Nakalala mo?
Mm, sabi na nga ba ay hugot ang mapipili mo eh.
Eto.
Comment ni, ni Andrew Nacion.
Baka naman, next day.
Always always use critical thinking, especially in daily life when emotions run high, intelligence can run low. Um, let's focus on addressing the issue at hand rather than attacking the messenger. Maganda, maganda. Pili naman kayo ng pangit na na advice.
Siyempre. May nakita ko dito yung tungkol sa Shanghai eh. Oo, te, ay no.
Ang random naman.
Pero yan na yung pili mong pangit o hindi pa?
Hindi pa naman. Tingnan natin. Ano meron pa dito? Ito na, te. May nakita na ako, te.
Ba't ganito to?
Payo kung paano makatipid ng gas or diesel.
O diesel.
Ipa full tank mo, tapos mag-commute ka.
Ma nice.
Sira ulo.
Makakatipid ka talaga nun.
Makakatipid ka nga talaga.
Ano yan? Ay.
Sure na talaga ako dyan.
Kapag binato ka ng hater, mag-randomizer ka ng tinapay. <laughs> Okay, pangit nga. Bakit pangit?
Wala akong mapupulot na aral. Kahit ano, ano, pangit talaga. Ganun. Tig, hati po tayo dyan. Tig 500 tayo dyan. Si Ayen.
Shoutout Ate Ayen.
Si Moshi.
Alit, si Chong, si Joanna Marie, si Sito, I love you so much. My best friend forever and ever apart. And this one too. My two misses.
Ano, ano anyari? Okay, para sa susunod na random pick. Advice kasi yata to eh, kasi may salitang dapat eh, kaya nilagay ko siya bilang entry. Masyado kang halata. Dapat one day interval o two para hindi halata. Ha ha ha. Congrats, Spycam MG. PM mo lang ako galing sa legit na Facebook account mo at i-claim. Ayun nga, kanina naglalakad ako. Pagkita ko may nagsasayaw. Sabi ko, yun na, interviewin ko to. Mas nakita ko siya, ay, ikaw yun. <laughs> May naisip na ba kayong maganda o pangit na advice? Yung magandang advice na, kunwari, sinunod mo, tas...
Siguro sa magandang advice ko is sa mental health. Pag mental health ang pinag-uusapan, nandyan yung anxiety, depression, whatsoever na hindi kayanin ng isang tao.
Mm-hmm.
Pag yun ang, nara- pag yun ang nararanasan mo, ilaban mo lang, huwag ka susuko. You need to be strong, kayanin mo kasi magbe-breakdown tayo. Hanggang sa mag-breakdown tayo, iangat natin yung sarili natin kasi Yun lang ang magagawa natin to survive and fight that depression out. Love yourself. Yun lang. Sa mga may mga nakakaranas ng depression dyan, huwag kayong susuko. Ilaban nyo yan. Kaya nyo yan.
Oo nga, parang nag, nagka...
I've been there many times kaya gumagawa ko ng paraan para libangin yung sarili ko like dancing, cosplaying, like that.
Oo nga, kita nga sa ginagawa mo.
Yeah, yeah.
At saka naalala ko yung sinabi ko sa vlog 4. Sabi ko, kung ano man dinadaanan mo, lilipas din yan. Siguradong merong mangyayaring maganda, merong mangyayaring masaya.
Yeah, yeah. So true.
Okay.
So, ah, para sa akin, ang advice ko lang is trabaho. Kailangan mahalin mo yung trabaho mo. Ako, first ti- ako, first time job seeker. Sa una talaga kasi mahihirapan ka. So, you need to ano, you need to learn your work. Magtatanong-tanong ka sa ano sa mga bisor, sa supervisor mismo, actually. Pagka ano, pagka oras naman ng tulog, pagka oras naman gising, you need to manage your time. Kasi para ano, para di ka masyado malilate.
Mhm. So, ang magandang advice mo, disiplina at saka dedication to work, no?
Ah.
Kasi malaking impact sa health pagka wala kang disiplina eh.
Oo, actually. Yung iba kasi, ano, na, pumapasok lang sa trabaho pero nakipagkwentuhan lang sa mga ka-work, 'di ba? Dap Ayun, shoutout sa inyo mga kaibigan natin diyan, mga followers natin.
Shout out mo sila. At dahil dyan, etong sa inyo.
Hey, nice one. 500 ulit.
Okay.
Seryoso to ulit? Kala ko ano lang, interview lang kasi <laughs> nabigyan na kami. So, di namin asahan na mabibigyan kami ulit.
Pa,
Thank you so much, yeah.
Thank you, sir.
salamat sa mga sa partisipasyon. Salamat sa interview. Pili kayo ng
Ah, random ano ulit.
Kay Ana Marites, pinaka the best payo na na-receive ko in my 24 years of li- living ay yung wag, wag kang matakot sa puting van. Mas matakot ka sa puting li- likido kasi malupit ka malupit na mundo ngayon.
Grabe yun ah.
Sabi yun.
Iba yung likido na puti ah.
maram, maraming klase ng puting likido. Bahala na kayo sa imahinasyon nyo kung ano man tinutukoy niya.
Mhm. Ah.
So ano, ano man sasabi mo yan? Pangit o magandang comment? Magandang advice?
Pangit siguro.
Pangit daw yung comment mo.
Eto, kay Dubidap Dap Dubidap Dap. Magtrabaho ng naaayon sa sahod, don't spend your precious time to those people na hindi pinaghahalagaan ito. So true naman. For me naman, dun sa naaayon sa sahod is okay lang magtrabaho ng hard, so hard magtrabaho. Kailangan natin ng money eh. Huwag kayo mag-spend ng pera sa mga taong nagfe-fake naman sa inyo. Parang ganun yung ano sa akin eh. You need to work hard and don't stress yourself na lang. So, yeah. Yun lang.
ano, anong palagay mo? Pangit o magandang advice?
Good advice to, good advice.
Okay, salamat again.
Thank you so much mga kuya.
Gusto mo pa na interview, kuya?
Okay, yung isa pang random comment ay kay Zaira Melono. Pakawalan mo na yung mga bagay na sa dulo ikaw lang ang masasaktan. Pumili ka ng taong ikaw din yung pipiliin araw-araw. Maganda, parang gusto kitang ma-interview. Pero ano ba talagang tinutukoy mo? Bagay o tao? At syempre, dahil lahat ng comments nyo ay maganda, kahit yung intentionally na pangit na advice, eh ira-randomize na natin yung panalo ng 2,000 sa episode na to. At ang panalo ay... Congrats at salamat sa lahat ng comments.